Nung first part, kinilabutan ako eh. No, dahil nga uh, na-confirm ng ating mga intelligence agency yung kinakatakutan natin mm-hmm. na lumalalim na yung ugat nitong POGO. Mm-hmm. Malalim, ibig sabihin yung kanilang uh, impluensya umaabot na sa mga politiko, mm-hmm. umaabot na sa mga enforcement agencies tulad ng uh, kapulisan, Bureau of Immigration, at pangatlo, meron silang binanggit doon na pati yung mga local na criminal syndicates ay mm-hmm. uh, nakakasama na nila. No? Mm-hmm. Hindi ko ibibigay yung detalye dahil nga uh, executive session, but in a nutshell, in, in broad strokes, yung kanilang galamay umaabot na ngayon uh, kasama na yung mga lokal na criminal syndicates natin. At mm-hmm. hindi malayo yon dahil hindi naman natin pwedeng alisin na meron din tayong mga local organized crime dito, yung mga nagbebenta ng drugs, yung mga K F R, yung kidnap for ransom, at uh, base sa kanila, nagkakaroon na ngayon ng interaction nitong dalawa. Mm-hmm. Nakakatakot to dahil pera ng mga uh, foreign criminal syndicates mm-hmm. pumupunta na dito, pinupondohan nila yung local criminal syndicates. Kaya nagsasanib puwersa na itong mga masasamang elemento.
Ang panawagan sa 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 executive session na sinusuportahan ko ay uh, in effect nasabi ko na rin dati kay Presidente ng ilang ulit na uh, siya na uh, habang nakapagsalita ng at least minsan ng Senado dun sa committee report ng Senate Committee on Economic Affairs sa ilalim ng kanyang dating chair na si Sen Sherwin na paalisin na ang mga POGO sa loob ng tatlong buwan. Habang hindi pa yan na-actionan, ang executive naman ay pwede ding umaksyon. Kung si Presidente mismo ay magsabi na paalisin na natin ang POGO sa Pilipinas sa loob ng kung ilang buwan, pwede nang magsimulang mangyari yun eh. So ngayon, ang inaasahan ko ay mismong ang National Security Council bilang body sa gobyerno na may pinaka uh, shop, kumbaga mandato uh, tungkol sa national security, ay sana i-bring up na rin nila ito uh, kay Presidente para makapagsalita na sila uh, tungkol sa usapin ng POGO bilang national security threat. I really hope uh, aksyonan ito uh, ni Presidente. Ano pa ba ang hihintayin nila, no? Lalo na kung uh, magrekomenda ang N S C sa kanila na i-convene sila para diskusyonan ito at posisyonan itong usapin, itong tanong, ang POGO ba ay banta sa pambansang seguridad?